Maraming nangarap na sana ay bumaba at magiging mura na lang ang bilihin ng ating bansa dahil ito ay nagbibigay ng kaginhawaan sa atin. Isa pang magandang maidudulot ay hindi na maghihirap ang bawat Pilipino sa pagbili ng kanilang pangangailangan dahil ito ay mura na lang at lahat ay kayang ibili ang mga produktong ninanais. Ngunit, iba ang nangyari. Ang pangarap na sana'y masolusyonan ang problemang ito ay lalong nagbibigay pa ng mga problema sa atin dahil sa pagtaas ng presyo ng ating produkto sa mga mamimili. Kaya, bakit nga ba patuloy na tumaas ang presyo ng mga bilihin sa Pilipinas? Kung sa ngayon ay hindi ka gaanong nag-aalala sa iyong pamumuhay, ngunit huwag kang mabahala. Sa ilang mga taon ay posibleng magsimula ka ng mangamba dahil ayon sa isang pag-aaral ay hinulaan kung ang ekonomiya at populasyon ng mundo ay patuloy na lumalaki sa kanilang kasalukuyang bilis, ang mga likas na yaman ay mauubos sa loob ng dalawampung taon. Sinasabi ng isang kamakailang pag-aaral na batay sa mga modelong computational na sa loob ng susunod na dekada, ang pandaigdigang kapakanan ng tao ay magsisimulang magsipagbaba. Nararamdaman na ito ng bawat Pilipino dahil ang kasalukuyang populasyon ng Pilipinas ngayong taon ay pumalo na sa mahigit one hundred fifteen million five hundred fifty-nine thousand nine. Isang isang puntos at apatnapu't pitong porsyento na pagtaas mula noong two thousand twenty-one. Ang bilang na ito ay hindi kasali ang mga bata kundi ang narehistro lamang. Isa pang problema na kinakaharap natin ay ang problema ng mundo. Ang pagbabago ng klima ay isang pandaigdigang isyu na direktang nakakaapekto hindi lamang sa mga tao sa buong mundo, kundi sa mga hayop at sa ecosystem mismo. Kung kaya ang kawalan ng seguridad sa pagkain ay isa sa pinakamalaking pandaigdigang isyu na din na kinakaharap ngayon ng mundo ng dahil sa klima. Isa na ding dahilan kung ang taniman ay lubos na naaapektuhan at nagiging limitado sa bawat bansa ay ang pag-export ng pagkain. Kung alam niyo lang sana, may mga bansa nang hindi nagpapayag sa pagpapalabas ng pagkain dahil nauubusan na din sila. Ang mga bansa na ito ay ang Argentina, Algeria, Egypt, India, Indonesia, Iran, Kazakhstan, Kosovo, Turkey, Ukraine, Russia, Serbia, Tunisia, at Kuwait. Ang mga halimbawa ng produktong pagkain ito ay ang trigo, mais, harina, langis ng gulay, asin, asukal, karne ng baka, karne ng tupa, karne ng kambing, mantikilya, mga mantikilya sa pagluluto, mga prutas, gulay, at maging ang bigas. Kung kaya simula pa noong twenty twenty, ang Vietnam kung saan ang pinakamalaking pinagmulan ng pag-import ng bigas ng bansa ay nagpasya na bawasan ang mga pagluluwas nito upang makakuha ng sapat na supply para sa sarili nitong mga mamamayan. Siya na ding rason kung bakit patuloy na tumaas ang mga pangangailangan sa stock market ukol sa pagkain. At ang tanging bansa lamang na patuloy na naglalabas ng mga pagkain at iba pang mga produkto ay ang bansang Estados Unidos. Kaya ay patuloy na tumaas ang dolyar dahil natutugon na nito ang pangangailangan sa demands ng stock market kung saan ang ekonomiya ng mundo ay doon nakasentro upang malaman ang takbo ng ating produkto. Isa pang problema na kinakaharap ng mundo ay ang patuloy na pagbaba ng langis. Ang langis ay mahalaga dahil maraming pinanggagamitan nito. Kung kaya, binabansagan natin ang langis bilang dugo ng ating planetang Earth. Dahil kung walang langis, iyang sasakyan mo ay hindi nagagana, ang ating pabrika ay hindi na makakagawa ng mga produkto. O kung ang langis ay ang pinanggagamitan ng enerhiya, ay posibleng magkakaroon na lamang tayo ng limitasyon sa paggagamitan nito. Baka mawawalan na tayo ng kuryente dahil isa din ang langis bilang kasangkapan sa paggawa ng mga solar panels. Ang langis din ang ginagamit sa ating personal protective equipment, plastic, kemikal at pataba hanggang sa aspirin at damit. Kung kaya ayon sa worldometers dot info, mayroong one trillion six hundred fifty billion five hundred eighty-five million one hundred forty thousand na bariles na lang sa mundo ang natitira, kung saan thirty-five billion four hundred forty-two million nine hundred thirteen thousand ninety na bariles kada araw ang inuubos-ubos natin taon-taon. At dahil dito, apat na pung pitong taon na lamang o posibleng magsipagbaba pa dahil sa pagsasagawa ng maraming pabrika ng mundo, infrastruktura at mga sasakyan kung saan ang langis ay nakatutulong. Kung kaya, ang nag-ambag ng malaki sa mabilis na pagtaas ng antas ng presyo ay ang mataas na presyo na kailangan nating bayaran para sa mahahalagang pag-import tulad ng petrolyo, langis at mga pampadulas, mga pataba at mga produktong kimikal kung saan ay nangangailangan tayo. Kung ating pagtutuunan ng pansin ang ating bansa, isa na ding rason kung bakit patuloy na tumaas ang presyo ng mga bilihin ay ang pagtaas ng ating money supply na kinakailangan para sa Build, Build, Build program. Ang ating bansa ay nag-e-invest ng maraming pera para sa pagsasagawa ng maraming infrastruktura na makakatulong sa atin.
Ang kakulangan ng agricultural output upang tumugma sa tumaas na demand ay isang mahalagang salik na naging sanhi din ng pagtaas ng antas ng presyo mula sa panig ng supply. Dahil ang demand para sa mga kalakal na ito sa pangkalahatan ay hindi nababanat, kahit na ang marginal na pagbabago sa output ay nagdudulot ng hindi proportional na pagtaas ng mga presyo. Ang pagpapalago ng ating bansa ay nagkakaroon na ng inflation sa halos anumang produkto o serbisyo, kabilang ang mga gastos na nakabatay sa pangangailangan tulad ng pabahay, pagkain, pangangalagang medikal at mga utility, pati na rin ang mga gastos sa ating gusto tulad ng mga pampaganda, sasakyan at alahas. Kapag naging laganap na ang inflation sa buong ekonomiya, ang pag-asa ng karagdagang inflation ay nagiging pangunahing alalahanin sa kamalayan ng mga mamimili at mga negosyo. Kaya dahil sa problema ng mundong kinakaharap natin, ano ang posibleng magandang hakbang sa paglutas upang ito'y masolusyonan? Ang mga pangunang problema ay maaaring malutas sa pamamagitan ng mga desisyon ng ating gobyerno o ng market sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan ng mga mamimili at nagbebenta. Sa pagtaas ng mga produkto sa pag-import sa atin dahil sa problemang kinakaharap ng mundo, makipag-ugnayan tayo sa mga ahensya ng mga kumpanyang nakikipagkalakalan sa atin habang pinapaunlad natin ang ating pang-agrikultura upang hindi tayo magaya sa ibang bansa na naghihirap na. Ipagpatuloy natin ang Green Revolution sa pagpapaunlad ng mga bukirin upang masagana ang ani habang ipagpatuloy ang nasimulan sa pagpapalago ng infrastruktura ng bansa upang may maiambag tayo sa hinaharap sa global market sa kanilang mga pangangailangan na magiging sagot na din sa pagpapababa ng mga pag-import ng mga produkto sa ating bansa at pagpapalago at pagpapataas ng presyo ng ating pera. Totoo nga naman na sa ating pang-ekonomiya din nakasalalay ang pagtaas ng presyo ng mga pag-import ng produkto na galing sa ibang bansa. Gamitin natin ang ating mga produkto kung saan tayo mas malakas sa pagpapatayo ng ating inang bayan upang kung sa ating produkto ay lalago tayo, ay makapagpalabas din tayo ng mga produkto kung saan ang mundo ay nangangailangan. Habang nakikipag-ugnayan tayo sa mga organisasyon kagaya ng United Nations, International Monetary Fund, Association of Southeast Asian Nations, Food Agriculture Organization, World Trade Organization, at marami pang iba na isang mahahalagang papel na makatutulong sa pag-import at pag-export ng mga produkto. Sapagkat Kasama sa kanilang mga tungkulin ang pagpapanatili ng mga pamantayan upang matiyak ang kaligtasan, seguridad sa ekonomiya at pagtatag ng mga pamantayan tungkol sa kung paano gumawa ang ating bansa ng mga kasunduan sa kalakalan at paglutas sa mga salungatan, lalong-lalo na sa global market. Dahil kapag ang pang-ekonomiya ng ating bansa ang ating palawakin, pasaganahin at pagbigyan ng atensyon, ako, ikaw, tayo ay kailanmay hindi magdurusa sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin. At kung mangyari man ay posibleng hahanapin tayo ng mga bansa upang makipagkalakal sa atin sa mga produktong kanilang ninanais sa atin dahil sila ay wala sa mga ito. Kung kaya, tataas ang presyo ng ating pera at walang duda na lalago tayo habang wala nang mamamayang magdurusa sa pagtaas ng presyo dahil maa-afford na natin ito. Kaya kung inyong nagustuhan ang video na ito, huwag kalimutan na mag-like at subscribe. I-click nyo na din ang notification bell icon para ma-update pa kayo sa iba pa nating mga video na ilalabas. Malayang ibahagi niyo na din ang ating napag-usapan. Ang inyong suporta ay napakahalaga sa amin upang mapalawak pa ang ating kaalaman. Hanggang sa muli.